Sa ating mga magigiting na punong barangay at sa mga kasapi ng lupong tagapamayapa na nandirito ngayon sa Baliwag Star Arena. Magandang umaga sa lahat. Sa ating mga kalihim ng barangay, mga iba pang opisyal ng barangay na imbitado at nandirito ngayon sa pagsasanay. Hello, hello. At um, sa ating mga tagapanayam kahapon at ang iba ay nandito ngayon, tulad ng sina D I L G Mirna P. Reyes. Good morning, ma'am. Sa ating kahapong tagapanayam, magagaling, no? Sina Attorney Enrique V. De La Cruz, Sir Buko, hello. At sa kay Assistant Regional Director ng D I L G, si Ginoong J E. Tembresa. Ang aking kaklase, Kuya Jay, kung saan ka man, nakauwi ka na, sara, salamat, salamat, no? Sa iyong pagdalo sa pagsasanay ng ating mga magigiting na mga bayani ng Baliwag. No? Sa araw na ito ay kasinggaling naman ng ating mga tagapanayam kahapon ang ating mga magiging panauhin. Andito na ba sila? Thank you in advance, no? Kina Ator- Attorney Cyrus Paul Valenzuela, ang legal officer ng Lungsod ng Malolos, maging kinatawan ng classmate ko as sa law, sa law school, si Attorney Christian Natividad. No? Hindi siya makakarating, nagkasakit daw. Pero uso naman talaga ang sakit ngayon, ano? Ayan. At saka nandirito din ang ating Local Disaster Risk Reduction Manager, Management Officer ng Bayan ng Bustos, Bulacan, ang aming suki dito sa Baliwag Polytechnic College, na ngayon ay dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag, si Ginoong Paul Monching C. Santos. Good morning, good morning. At ang ating punong barangay ng Tarcan na si Ginoong Ariel F. Cabingao, magbabahagi sa atin ng mga karanasan niya noon bilang punong barangay sa pag-aayos ng mga usapin, mga sigalot, mga hindi pinagkakaintindihan sa barangay. Mai-share din niya ang magagandang mga nagawa, best practices, para maging tip para sa ating lahat sa pagdating ng tatlong taong panunungkulan bilang mga bagong hirang na mga importanteng, importanteng mga kasapi ng Katarungang Pambarangay, no? Mga bahagi ng mga lupon ng tagapamayapa at eventually pangkat tagapagsun-, tapagka-, tagapagkasundo. Siyempre, sa mga kawani ng Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag na nandito ngayon, lalong-lalo na sa pasimunong tanggapan, ang Dalubhasaang Pangkomunidad sa pamumuno ni Ginang Joanna Marie B. Orbe at iba pang mga nandirito tulad ng ating, ah, Master of Ceremonies, si Ginoong Eric Cauzon, ang ating mga technicals, nandyan sina Ginoong Wally, sina Alan, sina Kuya Jack, si Al Lawrence Cruz, nandiriyan silang lahat, si Ginger, sina John Del, at lahat-lahat, hindi ko na kayo iisahin pero alam nyo sa puso nyo yung mga pagod at puyat ang binuhos nyo upang maisakatuparan ang araw na ito. Pagbati sa isang matagumpay na pagsasanay o komperensya din. No? So maligayang pagdating sa lahat. Sa ikalawang araw ng ating pagsasanay, ito na rin ang huling araw ng pagsasanay ng Katarungang Pambarangay. Siguro hindi ko na iisa-isahin o palalimin pa ang pagtatalakay ng Katarungang Pambarangay dahil ito ay lubos-lubos na natalakay na kahapon at matatalakay pang muli buong araw sa araw na ito. Ang mahalaga ay ma- maikintal sa puso ng bawat isa ang pakay ng pagsasanay na ito. At ito ay ang magkasundo tayong lahat. No? Ang pakay ng ating pagsasanay ay pagkasunduin ang mga nag-aaway, ang mga may usapin. No? Pagharapin sa pangkat tagapagkasundo at pagkasunduin. Kumbaga sa payak na usapan ay magkabarangay naman tayo, magkakapitbahay naman tayo, magkakapatid naman tayo, magpipinsan naman tayo, no? Bakit di tayo magbigayan?
May kaunting hindi pagkakaintindihan lamang o konting bagay na hindi tayo nagkasundo ay gusot na agad, no? Kailangan natin itong upuan, pag-usapan at magbigayan. Hindi tayo pumunta dito para maisahan ang bawat isa, no? Mayroon tayong hihilingin, ngunit mayroon din tayong nais ding ibahagi. Huwag na puro atin lang. May hinihiling tayo sa barangay, mayroon din tayong willing na i-let go kung magkaroon ng tawaran. Kaya pahupain natin ang init ng bawat isa. Pahalagahan natin ang pagiging magkaibigan, magkapatid, pagiging pamilya. Sa ganong paraan ay maisip at matandaan nila na mas marami silang pinagsamahan kaysa sigalot na ngayon ay kanilang nililitis. Mas marami silang nagustuhan sa bawat isa kaysa hindi nagustuhan. Kaya naman ipinagbabawal kaming mga abogado sa pagdinig sa harap ng mga lupon. Yan kasi ang, ang mga abogado kasi malimit sila ang nanggugulo, no? At nagugulo lamang ang usapin tuwing may abogado o pulis na nakikialam sa lupon. Kasi ang paghaharap-harap talaga sa lupon ay, ang pakay nito ay pagkakasundo. Pag naglagay ka ng abogado sa gitna, ay nako, sinasabi ko sa inyo, mate-technical tayong lahat. No? So ang mga abogado sa korte na, sa hukuman na. At sana hindi makarating sa hukuman. Kasi nga, madidefeat yung purpose ng katarungang pambarangay. No? Ganun lang kasimple ang pakay ng pagtitipon na ito. Ang alamin kung paano patatagin ang ating pagsasama sa barangay, ang ating pagiging kapitbahay, magkapitbahay ay patatagin natin. Ang ating pagiging pamilya ay patatagin natin sa pamamagitan ng pag-aayos ng mga pinagbabaliwagan, no? At sana huwag na nga itong makarating sa husgado o sa hukuman kasi sila din ay punong-puno na rin ng mga kasong inihain sa kanilang mga sala. Sana mabawasan natin ito na maayos na sa barangay level pa lamang, sa pa- family level pa lamang, ayusin na bago ito makarating pa sa husgado na punong-puno na rin ng mga paglilinis, paglilitis. Alam niyo naman ang Pilipino, mahilig sa kaso. Saganang atin na mas mapanatili natin ang kapayapaan at kaayusan ng ating pamayanan, ng ating barangay at ng ating lungsod at sa mas malakihan ay ng ating bansa sa pamamagitan ng katarungang pambarangay. Maipalaganap natin ang pagkakaisa, pagpapatawad, pagtuturing sa kapwa bilang sarili at pagmamahalan na lubos na nating nakalimutan dahil sa kahirapan at mga hamon na dinadanas natin sa daigdig. Ang pagsasanay na ito ay hindi rin pangkaraniwang pagsasanay. Pagkatapos ng araw na ito ay ganap na po tayong maging Bitekenyo. Kayo po ay ituturing na na graduate ng B T E C, alumni ng B T E C, kaisa ng B T E C, katuwang ng B T E C. Kaya congratulations po, kayo po ay graduate ng B T E C. Bagamat short-term course or short course ito, wala itong pinagkaiba sa ating mga four-year courses na mga pagsasanay. Mas mahaba-haba nga lang yun, pero ito'y walang pinagkakaiba. Ito'y graduate na kayo ng degree mula sa B T E C. Short-term course lang naman. Pero okay na din yon. Bahagi na kayo ng alumni ng B T E C. At ang B T E C ay nagdadasal, umaasa na sa pagsasanay na ito ay magbubunga sa kahuli-hulihan ng kapayapaan, kaayusan, pagkakaisa, pagmamahalan at pagbabalik ng sangkatauhan sa pagiging iisa. Iisa, ikaw at ako, sa ating kapwa. Iisa sa Panginoon. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang umaga. Mula dito sa siyudad ng Beppu, Prefecture ng Oita, sa bansang Japan. Arigatou gozaimasu.